Simula ng aking homilya, gusto nyo ba ng matiwasay na buhay? Yung matutulog kang mamaya na mahimbing at gigising ka rin ng mahimbing. Baka may mga kailangang i-let go. Kung ano man yan, kung sino man yan, baka kailangan mo talagang magpaubaya. Ipaubaya mo sa iba. Huwag mong patulan. Hindi lahat pinapatulan dapat. May mga pagkakataon na kung kailan, pero kailangan mong ma- malaman kailan ang tamang panahon. Kasi no, hindi naman pwedeng basta na, para bang sinasabi natin, aabusuhin ka na lang. No? Hindi naman. Hindi ganun ang sinasabi ni Jesus. Pero sa umpisa pa lang, ito dapat yung mentality natin. Hinahangad natin na makagawa ng mabuti sa ating kapwa. Kasi yun ang gusto nating gagawin nila sa atin. Kung hindi man iyon gawin ng, ng ating kapwa sa atin, magpapatuloy pa rin tayo na gumawa at mag-isip ng mabuti para sa kapwa. Yan. Doon tayo magkakaroon ng kaginhawahan sa buhay. Mahirap yung matutulog ka na lang, magpo-post ka pa sa Facebook ng, ng galit mo sa ibang tao, ng sama ng loob mo. Tapos paggising mo, titingnan mo, ilan ba ang nag-like? Ilan ba ang nag-comment? O di na-stress ka na naman. Eh, sinong gumagawa ng ikaka-stress natin sa buhay? Di tayo din. Tapos pagpunta natin sa simbahan, ayan, ang papangit ng mga muka. Para bang may kaaway agad. At dahil hindi nakatulog, o, sa misa natutulog. So, tingnan natin, no? Pag nilaya natin na mabuti ang mga pagbasa na atin pong narinig sa araw na ito. Amen?